Kasi nga humingi tayo ng wisdom kay Lord para makapagsalaysay ka din, makapagsabi ka, makapagturo tayo ng tama. Believers, pag-usapan natin, ano nga ba yung mga biblical principles in starting your business? Para sure tayo na talagang magtagumpay ang negosyo natin ayon sa gusto ng Panginoon. Subukan naman natin i-align yung business natin sa will ni Lord, kung anong gusto ni Lord sa buhay natin. Marami kasing beses ang negosyo natin ay ibinase natin sa sarili nating gusto, ibinase natin sa trend, ibinase natin sa AI, ibinase natin sa iba't ibang elemento. So this time around, ibase natin kung anong gusto ng Panginoon. Biblical principles. Okay? So, gamitin natin ang story ni Haring Solomon. Alam niyo naman siguro yung istorya ni King Solomon. So, puntahan lang natin sa Old Testament yung kanyang story para malaman natin kung paano siya magtagumpay. Actually, dalawang bahagi ang kanyang story as a king. Yung tagumpay niya as a king, and of course, meron din siyang pagbagsak. Yung pagbagsak sa part 2 natin. Pero dito muna tayo sa part 1. Okay? So from this, we can build our business mula sa prinsipyo ng Bible. So, unahin na natin, tingnan na po natin. Paano nga ba tayo magsisimula? Let us start with this. Tingnan natin sa 2 Chronicles chapter 1, verse 10. Basahin ko po ha. Sabi po dito, "Give me wisdom and knowledge that I may lead this people, for who is able to govern this great people of yours? God said to Solomon, since this is your heart's desire, and you have not asked for wealth, possessions, or honor, nor for the deaths of your enemies, and since you have not asked for a long time, for a long life, but for wisdom and knowledge to govern my people, over whom I have made you king. Therefore, wisdom and knowledge will be given you." Diba? Ang ganda, no? Tuloy natin. And I will also give you wealth, possessions, and honor. Tinanong si Haring Solomon, ano bang gusto mo? What do you want? So dito pwede siyang pumili ng, ito, mga in-enumerate dito, di ba? Wealth, possessions, or patayin yung mga kaaway niya para maging mapayapa ang kanyang kaharian. Pwede niyang hilingin yun eh. Pero hindi. Ano yung hiningi niya na magiging foundation ng kanyang leadership? Wisdom. So first, sa negosyo natin, kung titingnan natin itong principle na to, ang dapat nating foundation is not about money, not about your family, not about your personal desire, not about competing other people, not about killing other people, not about revenge or whatever. It's wisdom. Humingi tayo ng wisdom and knowledge sa Panginoon. So yan yung dapat pundasyon ng negosyo natin. Pag yan ang pundasyon, lagi tayong may hinuhugutan ng tama. Kasi kung base yan sa pamilya mo, sa gusto mo, hindi naman lahat ng gusto natin tama. Hindi lahat ng gusto ng pamilya mo tama. So pag yan ang pundasyon mo, Chances are magkakamali tayo ng decisions. So para hindi ka mamali ng decision sa iyong negosyo, wisdom is the foundation na galing kay Lord. Hindi basta talino. Mahirap din yung talino mo eh. Iba yung talino ng tao. Sobrang gagaling na natin. Nagtutur na nga tayo ngayon sa moon, di ba? Ang dami na nating mga assistants, pero di natin nakikita. Mga AI. AI ang assistant natin. So, sobra nating talino. Pero yung foundation ng negosyo mo should be wisdom coming from God. Okay? So, second principle, tingnan po natin, no? Mag-Bible <laughs> study tayo. Chapter 5, verse 5. Basahin ko na, no? I intend, therefore, to build temple for the name of the Lord my God, as the Lord told my father David when he said, "Your son, whom I will put on the throne in your place, will build the temple for my name." Second po, ng dapat principle ng iyong negosyo is, meron kang concrete purpose. Si Solomon, malinaw ang kanyang purpose. That is to build the temple. Build the temple. Ikaw naman, you're going to build your business for a certain purpose also. It's a solution. So, building the temple is a solution to all the people. Una sa Panginoon, pangalawa, para sa tao. Sa dami ng nasasakupan ni Haring Solomon. So, tayo din, you're going to build your business because you are solving a problem. May sinosolve kang problem. Kaya hindi basta negosyo eh. Pag wala ka namang problema sinosolve sa negosyo mo, hindi siya nagtatagal. Basta ka na lang nagbenta ng kawali. Basta ka na lang nagbenta ng kandila. Walang masama dyan. Pero hindi natin inaayos, nire-repackage na solution siya. So, if you have your business right now, so ano ba yung konsepto niya? Solution ba siya or just selling? So, dapat alam natin. Okay, dapat solution niya. Number 3 is, ito, tingnan po natin, no? First Kings pa rin tayo. First Kings chapter 5, verse 10 naman, talo tayo, baba tayo sa 10. In this way, Hiram kept Solomon supplied with all the cedar and juniper logs he wanted. And Solomon gave Hiram 20,000 cors of wheat as food for his household in addition to 20,000 bags. Okay, so nagkaroon na po siya ng strategic partnership. That is the third, strategic partnership. Nagkaroon na ng collaboration, pagpa-partner, para yung wala si Haring Solomon, para yung wala siya, merong mag-provide. At siya din naman in return, tumulong din siya. So in this partnership, si alliance nila, si King Hiram of Tyre, siya po ang merong mga resources and meron siyang skilled worker. So meron siyang world-class resources and skilled worker. Yun ang galing kay King Hiram.
So siya naman, in return, of course, kailangan may maiambag siya, may ma-contribute si Hari Solomon, food naman ang binigay niya. So it's an strategic partnership. Pareho po nakikinabang. So sa negosyo, kailangan strategic partnership. Pag ikaw lang nakinabang, hindi magtatagal yan at hindi siya biblical. Kaya kung meron kang negosyo, nang lalamang ka ng ibang tao, lagi lang kung ano yung advantage sa'yo, yun lang ang nasusunod, tatanggalin ni Lord yan. Tatanggalin niya yung partnership na yan. Kaya kailangan, kung panay ka nakikinabang, you pause for a while. Mag-pray ka, sabi mo, "Lord, ako lang ang nakikinabang sa partnership. Ano ba yung pwede kong i-contribute?" Or kung may partner ka na wala siyang ino-offer para for your gain, puro ikaw lang, mag-pray ka din. Sabi mo, "Lord, kausapin mo yung tao na to para talaga maging partner kami, tulungan niya ako." Or you ask for it. That's number 3, strategic partnership. Next, number 4 naman, dun pa rin sa 5, pero punta tayo sa 15 and 16. Solomon had 70,000 carriers and 80,000 stone cutters in the hills, as well as 3,300 foreign men who supervised the project and directed the workers. Okay, so it's leadership, organization, and delegation. Leadership. Dito sa verse 17, ang first part, at the king's command. Leadership. At the king's command, sa utos ng hari, sila'y sumusunod. That's leadership. Alam mo, pag hindi mo mapasunod ng mga tao, mahina ang leadership mo. Kaya ikaw, as a business owner, make sure sinusunod tayo ng ating mga empleyado, ng ating team members. Pag hindi sila sumusunod, weak ang iyong leadership. Huwag mo hayaang maging weak. Pag weak ang leadership mo, babagsak ang negosyo mo. Look at this. At the king's command, sumusunod sila. They remove the quarry or inaalis nila yung mga, kung ano may inuutos ni Haring Solomon. You make sure na kung ano inuutos mo, sinusunod ng mga tao mo. And organization, meron siya supervisor, may leader siya, may delegation. So, ang organizational structure ng negosyo mo, review natin. So, ikaw, meron kang leader, o kung CEO ka, di ba, may CEO tayo, may CMO tayo, CFO tayo. So, dapat meron kang organizational structure para madali ang pagde-delegate. Okay? That's how a business will succeed. And of course, punta tayo, number 5 na po tayo. First Kings pa rin tayo. Sa chapter 4, verse 32. He spoke 3,000 proverbs and his songs numbered 1,005. So, si Haring Solomon po maintains productivity and innovation.
Productivity and innovation. Innovation, kasi may wisdom nga siya eh. Kaya nakakapagturo siya. He was a writer, a thinker, a creator. Yun ang karakteristik ng isang negosyante, ng isang entrepreneur. Kasi nga humingi tayo ng wisdom kay Lord para makapagsalaysay ka din, makapagsabi ka, makapagturo tayo ng tama. 22 muna tayo. The king had a fleet of trading ships. So, nagkaroon ng trading. Once every 3 years, it returned carrying gold, silver, and ivory, and apes and baboons. So, okay, kung makikita natin sa binasa natin, nagkaroon din ng international trade. So, King Solomon also made sure na yung mga tao niya nakakapag-participate din para magkaroon sila ng income. Kasi may international trade. Nagpupunta yung ship doon, may gold, may iba't ibang bagay, nag-stay doon yung barko. So, yung mga tao, nagpa-participate sila. So, it give people an income opportunity. So, sa negosyo natin, hindi lang tayo dapat ang nakikinabang. Of course, lahat ng tao, lahat ng empleyado mo, nakikinabang din sila. Bigyan din natin silang kalayaan. Kaya sa amin dito sa Rockstar, mostly naka-part-time ako, naka-remote kasi kami, remote place namin. I mean, remote ang aking team. So, meron silang kalayaan gumawa ng ibang bagay na gusto nila. I'm giving that opportunity for them. And last, the brand of excellence. So, 1 Kings chapter 10, verse 24, the whole world sought audience with Solomon to hear the wisdom God had put in his heart. So, naka-attract po si Haring Solomon ng mga prophets, queen, na-attract niya because of his brand. Kasi kumalat po na isa siyang matalinong tao, may wisdom na tao, magaling na tao. Kumalat ang balita, napakinggan ng mga high-end people. So, ganun din dapat tayo sa business natin. Dapat yung brand of excellence mo mag-radiate. Maramdaman sa kabilang baryo, maramdaman sa kabilang lalawigan, maramdaman sa kabilang city na merong isang rockstar. O kung ano yung brand mo, na may isang leader doon ng isang negosyo, nagtatagumpay, may wisdom, maayos, may organization, napapatakbo ng tamang negosyo, hindi nang-aapi ng empleyado niya. That's the brand of excellence. Okay, Gilibers, so sa atin pong lahat, this is just a simple message para sa atin. Bumalik tayo sa biblical principles to run our business. Alam nyo, ito sa akin sa Rockstar, bumalik tayo dito. Sabi ko, Lord, babalik kami sa iyo. I resurrender my business, the IMG Rockstar community, sa iyo. Ikaw ang mag-guide sa amin. Alright? So, if you want to join our community, IMG Rockstar, so PM ka lang sa personal FB ko. May mga free education po tayo. Paano tayo magkaroon din ng negosyo, paano makatulong sa iba at makapag-invest sa mutual fund and Kaiser. Kaiser 3-in-1, may healthcare, life protection, and investment. And of course, if you need speaker sa iyong mga seminar, meron tayo ngayon from Chaos to Clarity, or gusto mong magpa-coach kay Doc, pwedeng online or face-to-face. PM na sa personal FB ni Doc. Let's go, let's go. Kape po tayo.